Lagi ka bang pagod at mabigat ang iyong pakiramdam? Naku po, baka kulang ka sa tubig. Alam mo bang 60% ng katawan mo ay tubig? Kaya, kung dehydrated ka, ang digestion mo, energy, at skin mo.
Apektado
At para sa healthy digestion, uminom ng FiberLife. Pero, dapat may sapat na tubig. Dahil ang tubig ay tumutulong sa pagdumi natin. At nililinis nito ang katawan natin. At higit sa lahat, nakakatulong ito sa weight management. Laging tandaan at huwag kalimutan, kung kulang sa tubig, pwedeng mag-bloating o constipation. Stay hydrated, stay healthy! Comment FiberLife kung gusto mong malaman kung papaano ito makatulong sa iyo.